Vilma Santos, ipinagtabuyan si Edu Manzano. Luis Manzano, galit na galit sa nalaman. Isang eksklusibong kwento ng tensyon, damdamin, at matagal nang kinikimkim na saloobin sa pamilya Manzano Santos. Matagal nang nanahimik si Vilma Santos sa mga isyu ng kanyang personal na buhay, lalo na pagdating sa ama ng kanyang anak na si Luis Manzano, si Edu Manzano. Ngunit nitong mga nakaraang araw, isang di inaasahang pangyayari ang yumanig sa kanilang tahimik na mundo, isang mainit na pagtatalo ang naganap sa pagitan ng dating mag-asawa, na nauwi raw sa pagpapaalis ni Vilma kay Edu sa mismong bahay nito sa Batangas. Ayon sa malapit na source, sinadya raw ni Edu na dumaan sa Batangas upang makipag-usap kay Vilma tungkol sa isang lumang isyu na matagal na nilang hindi pinag-uusapan, isang personal at sensitibong bagay na may kaugnayan sa mga desisyong ginawa nila noong sila pa ay magkasama. Ngunit hindi inaasahan ni Edu na mainit pa rin pala ang damdamin ni Vilma tungkol dito. Hindi ito ang tamang panahon para pag-usapan ang mga pagkukulang mo, mariing sinabi raw ni Vilma habang tinuturo ang pintuan. Hindi lahat ng kasalanan ay kayang burahin ng paghingi lang ng tawad. Ang lahat ng ito ay agad na nakaabot kay Luis Manzano, na agad na nagpunta upang tanungin ang ina sa nangyari. Ayon sa isang insider, nagulat si Luis sa mga revelasyon at dahilan ng kanyang ina kung bakit nito ipinagtabuyan si Edu. Bakit ngayon lang niya sinabi sa akin to? Matapang na pahayag daw ni Luis. Kung alam ko lang noon pa, hindi ko siya pinilit na panatilihing magkaibigan kami kahit hindi na magkasama.
Dagdag pa ng source, hindi umano matanggap ni Luis ang ilang bagay na nalaman niya mula kay Vilma, lalo na't buong akala niya ay maayos at merespeto pa rin ang relasyon ng kanyang mga magulang, kahit hindi na sila nagsasama bilang mag-asawa. Sa isang eksklusibong pag-uusap ng malapit kay Vilma, ibinunyag na may mga pananakit ng damdaming iniinda si Vilma sa mga panahong sila ay kasal pa ni Edu, ngunit pinili niyang manahimik para sa anak.
Matagal nang may bitbit si V, anila.
Hindi lang niya ipinakita, kasi ayaw niyang masaktan si Luis.
Pero ngayong matanda na sila, panahon na raw para matapos na ang lahat ng pagdadala-dala. Hindi malinaw kung maghaharap pa muli sina Edu at Vilma sa mga susunod na araw. Si Luis naman, ay tila mas pinipiling manahimik ngayon habang pinoproseso ang lahat ng kanyang nalaman. Ngunit malinaw sa mga taong nakapaligid sa kanila na may malalim pang sugat sa pagitan ng dalawang dating mag-asawa, sugat na hindi basta-bastang maghihilom.
Sa isang pamilya na punong-puno ng tagumpay, kasikatan, at respeto mula sa publiko, sino ang mag-aakalang may mga lihim palang sumasakal sa tahimik na anyo ng kanilang relasyon? Ang tanong ngayon, handa ba si Edu na harapin ang kanyang nakaraan? At handa na ba si Vilma na tuluyang kalimutan ang mga sugat ng kahapon? At higit sa lahat, paano na si Luis, na ngayoy nasa gitna ng dalawang magulang na parehong mahal niya, ngunit parehong may masalimuot na kasaysayan?